Buddy, kahit na anong mangyari, I mean kahit na ano talagang mangyari, kahit gaano ka ka-depress, kahit kaka-break nyo lang ng jowa mo, ay wag na wag, not in a slightest bit na maisipang isearch ang dot o tuldok sa YouTube. Yan ang pag-uusapan natin dito lang sa channel na kung ikaw ay may kaalaman, hinding-hindi ka malalamangan. And the story goes like this. Dot o tuldok, isang makapangyarihang bagay na marami ng relasyon ang tinapos kay Dot. Pero ang bagay na ito ay makapangyarihan hindi lang sa mundo ng tao kundi sa mundo rin ng internet, dahil pag sinearch mo ito sa YouTube at nanood ng mga bidyong nandoon ay you cannot unsee it habang buhay mo na itong dadalhin. Alam nyo buddy, hindi lang din exclusive sa cellphone ang dot mystery na ito sa YouTube kundi pati rin sa mga computers at tablet. Ngayon, bago pa man kumalat ang dot mystery na ito ay believe it or not, sa maniwala man kayo o sa hindi, ay marami na tayong mga video tungkol sa quote-unquote dark side of YouTube. Marami na tayong ginawang video tungkol dyan. Mga conspiracy theories tulad ng El Ayuwoki, I Am Fantastic, at marami pang iba. Ngayon, sa mga taong walang oras na panoorin ang mga nabanggit, ay I'll give you a taste of so-called dark side of YouTube. Panoorin natin ang mga clip na ito.
None of which were true. None of which were true.
Accused of, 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 of,
Hey, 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 you're feeling fantastic. Hey, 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 you are fantastic, fantastic. Hey, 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 you feel fantastic.
Ngayon, ano ba ang makikita mo pag sinearch mo ang tuldok sa YouTube at pinanood ang pinakaunang search result? Well, mapupunta ka sa video recommendation na ito. Buddy, kailangan kong i-blur ang video dahil alam nyo na, talaga namang nakakadiri. Ang pinakaunang video lang naman, buddy, ay si Bugs Bunny. Nalabas ang lamang loob tulad ng ribs at makikita rin na napakaraming dugo ang nakakalat, and boy oh boy, I cannot unsee that. At pag nag-scroll down ka ay uh, how bizarre, depressing, and unsettling ng mga makikita mo rito. And take note, buddy, ano, unang search results pa lang yan, and believe me when I say na this is just the surface, because as you go down deeper, deeper, and deeper sa rabbit hole na ito ay palala ng palala ang mga makikita mo. Now, this is the time na tatanungin kita once and for all kung kaya mo bang panoorin ang videong ito hanggang dulo dahil magpapakita ako ng we can all say na level one videos mula sa that mystery na ito sa YouTube. Panoorin natin ang mga clip na ito.
Dominique, Nique, Nique s'en allait tout simplement, routier, pauvre et chantant. En tout chemin, en tout lieu, il ne parle que du bon Dieu.
Bro momento. Un, un gran bro momento. Bro momento. Un, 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 un bro momento. Un bo, un, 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 un bro momento. Un, un bro momento. Un bo, un, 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 un bro momento.
At bago tayo magpatuloy, buddy, ay baka pwedeng pakicomment ang reaksyon ninyo sa paksa natin at pakishare na rin ito sa Facebook. Napakalaking tulong po nito para sa akin. Maraming, maraming salamat po.
What can we learn from this? All of this proves na yung mga conspiracy na ginawa natin months and months ago, na iilan lang din ang naniniwala dahil conspiracy ngayon, ay once and for all sabay-sabay nating napatunayan na carbon check natin na legit nga, totoo nga na sa libo kundi milyong-milyong video sa YouTube ay may mga nakatagong nakakadiri, kakaiba, nakapagpapataas na balahibong mga video et cetera. And this video buddy is not just a simple video kundi isa ring babala. Isang babala sa mga magulang na hinahayaan ng mag-cellphone ang kanilang mga anak dahil maaari nilang gayahin ang kung anumang makita nila rito. Dito sa isang unassuming video site, YouTube pa man din, na magpalabas at magpakita ng mga ganito na sa simpleng tuldok ay maaaring magkanda leche-leche ang lahat. Huwag naman sana. At siguro ba di dyan na matatapos ang videong ito muli. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta and as always, thank you so much for watching. Goodbye.
Dominique, nique, nique s'en allait tout simplement, routier, pauvre et chantant. En tout chemin, en tout lieu, il ne parle que du bon Dieu.
Bro momento. Y tenemos un, un gran bro momento. Bro momento. Un, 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 un bro momento. Un bo, un, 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 un bro momento. Un bo, un, un, un.